Welcome back mga kalapatids. For today's video, mag sisingsing tayo ng J P R C. Yan. Guaranteed nito, three million. Yan. Susubukan natin dito. Bali, full sibling to ni Lulu. Yan. Bali, meron siyang inner. Yan. Kaya, ayos. Subukan natin ilagay habang bata pa mga kalapatids. At alanganin to, pagka sumobra sa araw, eh hindi kakasya. Ayan o, medyo hirap na nga. Medyo mahirap nang ilagay. Yun. Kaya saktong-sakto, sana eh, pala rin tayo rito sa lipad na to. Yun o. Alright mga kalapatids, nakaisa na tayo. Ayan, ganyan ang paglagay niyan. Susubok tayo uli ng south. Ayan. Kailangan tama to eh. Pag ito mali pagkakabit nyo, eh disqualified dito. Masarap ngayon manalo mga kalapatids, milyunan. Sumabit lang tayo super set, eh okay na okay. <laughs> Yan ah. Alright. Yan. Ito na mga kalapatids, line breed ni Taiwan Gold. Yan. Yung isang. <laughs> Malaking malaki isa, isang maliit ah. Yan ang ating ano, ay sisingsing natin. Bali, kumuha tayo ng isang set. Yan. Tapos meron tayong sisingsingan, pasingsing. Yan. Alright mga kalapatids. Yung sa may isang Peter, kaila Blue Bar Whitehead, eh, medyo maliit pa siguro bukas. Yun, ayan na. Blue Bar Whitehead. Ayan, naisingsing na rin natin dyan. Ayan, dalawang blue bar. Alright, mga kalapatids. Ayun, eto na, yung full sibling ni Lolo. Alright, yan, may kulay na.